Ampalaya, oh. Yung aking talbos ay matataba na siya. Mga bagong tanim ko lang yan bago magtag-ulan. May mga bagong bunga siya. Mabubuhay na yan. Madami siyang bungang maliliit. Oh. Ang aking mais, oh. Ang tataba. Natumba. Malakas ang ulan kahapon. Bukas ko na kayo ayusin. Ay, sa wakas, nagbulaklak ka din. Ayun, oh. Bunga bulaklak na yan. Susunod na bunga niyan. Nainip ako sa kanya. Kala ko hindi na siya magbubunga. Ayan. Talagang kailangan lang ng ulan para siya ay makapamulaklak at magbunga. Ah, malinis. Kamatis. Para hindi pakan. Okay. Yan. Okay. Okay na. Tanggalin ko na yung bato. Tanggalin ko na rin. Ito, pang uwi sa bahay, panggamit. Ito, itatanim ko.